Maligayang pagbabalik sa channel, lahat! Ngayon, mayroon tayong ilang pangunahing balita na tiyak na magpapagulo sa mundo ng Hollywood at sa paparating na Academy Awards. Si Timothée Chalamet ay gumagawa ng mga wave pagkatapos ng kanyang nakamamanghang panalo sa dalawang libo at dalawampu't lima Screen Actors Guild Awards, at ang kanyang tagumpay ay nagtakda ng yugto para sa isang dramatikong karera sa Oscars. Siya ba ay nasa landas na gumawa ng kasaysayan? Sirain natin lahat! So, let's start with the big news. Timothée Chalamet just won the prestihiyosong Best Actor Award at the dalawang libo at dalawampu't lima Screen Actors Guild Awards. Ngayon, kung fan ka ni Timothée, alam mo na hindi siya estranghero sa spotlight. Ngunit ang panalo na ito ay talagang kakaiba. Kinilala ang aktor para sa kanyang hindi kapani-paniwalang biographical na pelikulang si Bob T, eh, na biographic na si Bob T, hindi kilala, sa direksyon ni James Mangold. At maging tapat tayo, ang pagganap ni Chalamet ay walang kulang sa pagbabago. Sa papel na ito, nakuha niya ang kakanyahan ni Bob Dylan habang dinadala pa rin ang kanyang sariling kakaibang kagandahan at pagiging komplikado sa karakter. Ang mga botante ng S A G ay malinaw na sumang-ayon at ngayon si Chalamet ay sumakay sa isang alon ng momentum na nagsiset up sa kanya para sa isang potensyal na panalo sa Oscar. Now here's where things get really interesting. Timothée's win was not just a victory in terms of performance, it also made him the youngest actor ever to win the S A G Award for Best Actor. He's just twenty-nine years old. That's right, he's younger than the dating record holder, Nicolas Cage, who was thirty-two when he won in isang libo siyam na daan at siyamnapu't anim Las Vegas. Ang panalo ni Nicolas Cage noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't anim ay isang malaking milestone sa Hollywood at marami ang nag-isip na mahirap masira ang record na iyon. Ngunit nagawa ito ni Timothée Chalamet sa napakagandang estilo. Ito ang uri ng tagumpay na naglalagay kay Chalamet sa mga aklat ng kasaysayan. Ngunit hindi lang iyon, mga kababayan. Ang panalo sa T V na ito ay nagtakda ng isang kapanapanabik at mataas na pusta na labanan para sa paparating na Academy Awards. Ito ang dahilan kung bakit, kung si Chalamet ay magpapatuloy na manalo ng Best Actor sa Oscars, mababasag niya ang isa pang malaking rekord.
Siya ang magiging pinakabatang aktor na nag-uwi ng Oscar sa kategoryang iyon na nalampasan si Adrien Brody, na dalawampu't siyam noong nanalo siya noong dalawang libo. Makasaysayan ang pagkapanalo ni Brody. Siya ay dalawampu't siyam taong gulang pa lang, at siya ang naging pinakabatang aktor na nanalo ng Best Actor sa Academy Awards. Ang record na iyon ay tumagal ng dalawampu't isa taon. Ngunit maaaring si Chalamet ang makakabasag nito. Pero may catch ang pinakamalaking kompetisyon ni Chalamet para sa Oscar ngayong taon. Walang iba kundi si Adrien Brody mismo. Si Brody ay bumalik sa halo at ang kanyang pagganap sa The Brutalist ay nagwawali sa circuit ng mga parangal. Ito ay isang papel na iniisip ng maraming tao na maaari niyang ulitin ang kasaysayan at manalo sa kanyang pangalawang Best Actor Oscar. Ngunit narito ang twist, hindi lamang ito tungkol sa kung sino ang may mas mahusay na pagganap. Tungkol din ito sa salaysay. Parehong aktor ay gumagawa ng isang story arc sa Hollywood kung saan ang mga manonood ay ganap na namuhunan. Ang pagganap ni Brody sa The Brutalist ay nakakuha sa kanya ng kritikal na pagbubuni, at ang kanyang malalim, layered na paglalarawan sa pelikula ay nakakuha ng puso ng marami. Siya ay nanalo na ng maraming pangunahing parangal na humahantong sa Oscars, at malinaw na ang Hollywood ay pinapanood siyang mabuti. Sa kabilang banda, hindi maikakaila ang momentum ni Chalamet. Siya ay isang sumisikat na bituin na may masigasig na fan base, at ang kanyang pagganap bilang Bob Dylan ay ipinahayag bilang isang game changer. Ang Academy Awards ay maaaring maging ganap ang kanilang mga kamay sa pagsisikap na pumili sa pagitan ng dalawang kahanga-hangang talento na ito. Kaya, ano ang nakataya dito? Ang Oscars ay humuhubog upang maging isa sa mga pinakakapanapanabik na karera sa kamakailang memorya. Si Timothée Chalamet ay maaaring gumawa ng kasaysayan sa pamamagitan ng pagiging pinakabatang Best Actor na nagwagi, at sa paggawa nito, higit niyang patatagin ang kanyang lugar bilang isa sa mga pinakamagagandang kabataang talento sa Hollywood. Ngunit si Adrien Brody, sa kanyang makapangyarihang pagganap sa The Brutalist, ay hindi umaatras. Ang kompetisyon sa pagitan ng dalawang bituin ay mahigpit, at sa kanilang dalawa na nagdadala ng kanilang A-game, kami ay nasa isang hindi malilimutang panahon ng Oscar.